Hi guys! Magandang hapon po. Magandang hapon po sa ating lahat. At kararating ko lang. Nag-grocery lang po akong konti. Kung ano lang po yung wala. Kasi hindi ko maisip kung ano yung wala. Wala po akong listahan. Tsaka ako lang mag-isa. Uh, happy birthday, Sis Cherry. Thank you so much, sis. Happy birthday again. Ayan po. Um, tingnan ko lang po kung anong <laughs> pinamili ko. Konti lang po ito guys kasi mag-isa lang po tayo namili at syempre mabigat. Usual, ang ating tissue, diba? Hindi mawala po yung tissue na yan sa ating buhay. Ang ating mga powder, powder, powder dyan. Iba-iba ng powder na pinibili ko yan, powder. Tapos mayroon tayong ganere. Tsaka mayroon tayong ganere. Mga ganun-ganun lang guys. Yan ang importante sa bahay. At mayroon tayong dishwashing dyan. Mga importante lang po guys yung binili ko. Siyempre may vitamins. Ayan, si vitamins. At uh, bumili din ako ng battery para doon sa ano ko. Yung aking ano doon sa altar. Ilaw, wala na po siya kasing battery kaya binilhan ko siya. Mura lang po ito guys. Oh, ha? two, four, one, two, three, four, five, six. Pitong peraso ay one twenty lang. Diba mura? Tapos ayan, bumili tayo ng mga conditioner ng ating labahan. Ayan po, bumili na ako ng tatlo kasi alam ko meron pa dyan ito, sabon. Marami pa naman dyan sa Rose. Tsaka ayan, pamaypay binigay sa akin kasi nainitan ako. Then bumili ako ng shampoo ko kasi wala na akong shampoo. Kasi minsan doon sa pack, para akong na ano. Kaya yung binili ko yan na naman. Then, ayan. Bumili ako ng pang sopas namin. Hindi ay mawala dito sa bahay. Tsaka ito, bumili na rin ako ng ganito, suka, tuyo na nakapack na medyo mura lang siya sa Salvation ko yan. Hindi yan promotion. At saka bumili din ako ng coconut oil. Bumili ako ng isa lang binili ko kasi meron pa, kabibili ko lang kahapon. Kumbaga ito parang ano lang to guys, yung pag naubos ba, mga biglaan, at least meron tayong naka, ano dyan, nakatag nito. Meron tayong nakatabi. Saka ito bumili ako ng, parang napainam ako kumain, bumili ako ng dalawa. Saka bumili din ako nitong my favorite na biscuit. Yan. At saka syempre hindi mawala yung ganere. Saka sila nawalan sila ng Mang Tomas na hindi din promotion yan, medyo maanghang. Bumili ako kasi meron pa akong, ayun, meron pang hindi. Tapos syempre paminta. Saka bumili na ako nito ng dalawang piraso yan, alam ko. Saka bumili ako ng liver spread ko kasi dadalawa na lang. Dagdagan ko lang ng dalawa. Yung aking Uh, corned beef ay dalawa na lang. Nagdagdag din po ako ng dalawa. Parang ganun lang guys. Kasi pag dalawa na lang doon, dinadagdagan ko. At saka yung coffee mate ni Rose. Bumili ako ng mayo. Kasi baka magpagawa ako ng, alam niyo naman kung ano-ano. Saka bumili ako ng cookie stick. Ng si Rose, bumili tayo ng fudgy bar. And then bumili ako ng twenty piraso na katubig na ganito para sa akin. twenty piraso po, yan ang binili ko lang. And then ito pa dalawa itong binili kong ganito. Saka bumili tayo ng, ayan, iinumin nila, apple juice. Bumili ako ng ganyan. Tsaka ito, bumili lang ako ng anim na piraso. At saka ngayon, kasi month of August, every month lang naman ako bumili. Binilhan ko na sila ng ganito para ano, sa isang buwan, isang beses lang din ako bumili para makatikim naman sila. Kasi syempre pag umaga, pag may itlog, kailangan din po ng ganito. Yan lang po yung pinamili ko. Umabot lang po yan ng uh, two thousand, parang four hundred, two thousand four hundred seventy-five I think. Oo, diba? Ganyan lang. Yan lang aking binili. Kasi hindi ko naman alam kung ano pa yung wala dyan. Tapos hindi naman kasama yung ating mga karne-karne dyan o ba, manok, baboy, ano, hindi yan kasama. Tsaka yung isda natin, bukas ko naman yung bibilhin kasi sa palengke lang din po ako bumibili. Yun, ganyan na po yung aking grocery today. At uh, ayan, lagay na po natin yan sa ref. Ito sa mga sabon ko dun ko sa labas. Alam ko meron kasi pa doon mga sabon guys. Marami pa doon mga powder na maliliit. Ayun, ngayon siguro gawin ko ngayon. Dahil ako lang, kami lang dito. Ako lang po dito sa baba. Dahil si Doña Rose ay nagpunta doon sa kanyang anak. At bukas ata uuwi. Ang gagawin ko, ayan, tapos na ako mag, ano, ng grocery. Ano ko, naayusin ko na lang po ito guys. Pag naayos ko ito, lalabas ako, pagkakainin ko na yung mga doggy ko. Maya-maya, linisan ko muna sila doon. Tapos, pakainin ko. Then, pagkatapos ko pakain sa mga doggy. Kasi, meron na rin kami, ano eh, meron na rin ulam dyan. Niluto ko na kanina, nagluto lang ako ng adobong baboy. Tapos, meron na, nagprito ako ng isda, yun ulam ko. Tapos, ayan. Initin na lang namin yung rice kasi sila, hindi ko alam kung kakain sila. At hindi, kung hindi naman sila kakain, ang gagawin ko sa rice na yan, ilalagay ko sa ref. Tapos, iano ko siya bukas, isangag. Yan, bukas bibili na lang ako ng ulam namin. Isda, manok, baboy, tapos kunting gulay. Yan naman bukas ang bibilihin ko. Tapos, ano pa ba?
Yun lang guys. <laughs> Para lang may ma-upload, diba? Yun oh, may konting hugasan pa ako doon. Ayun. May plato pa sila. Kinainan din ang hugasan ko lang yun. Tapos, kasi may gagawa dito sa bahay. Kasi ito, bumigay yung aming bubong dito. Oh. Ito, parang nagkaroon siya ng leak doon sa taas, eh, bumigay. Ngayon, ipaayos ko pati doon sa C R, pati dyan sa kusina. Ipaayos ko na yan guys. Paayos ko na yan kasi basta lang. Kung ano-ano lang naisipan. Yun lang guys, kunting ano lang. Wala naman ako mai-upload kaya naisip ko lang i-ano yung aking kunting panamili. Kasi umattend kami sa birthday ni Sis Cherry. Naglibre po siya sa amin ng pagkain. Kaya yun. Again, happy birthday. Thank you guys. Thank you for watching.